Hello mga ka-viewers, grabe, hindi ko pa rin ma-explain, ma-contain ang saya, kilig, at pagmamahal na naramdaman namin sa selebrasyon ng twenty-third birthday ni Medith, kaya naman gusto kong i-share sa inyo ang isang napaka-espesyal na araw sa buhay niya. Sa likod ng mga ngiti, may kwento ng pagmamahal at respeto. Matagumpay at sobrang memorable ang twenty-third birthday celebration ni Medith. Hindi lang ito basta-bastang salo-salo, isa itong pagtitipon ng mga taong tunay na nagmamahal at sumusuporta sa kanya. Isipin mo, mga founders na galing pa sa iba't ibang bansa ang dumayo para lang makasama siya, ganoon siya kamahal, hindi nila pinalampas ang pagkakataong makadalo at maiparamdam kay Medith kung gaano siya kahalaga sa kanila. At syempre, present din ang kanyang pinakamamahal na pamilya, laging andyan sa bawat yugto ng buhay niya, ang suporta at pagmamahal nila, priceless. Pero ang pinakaabang-abang, syempre, dumating din ang taong nagpapakilig kay Medith, si James. Kahit huli na siyang dumating, kahit hindi na siya umabot sa livestream, nakahabol pa rin siya, at hindi lang siya, kasama pa niya ang pamilya niya, at doon, nakita natin ang isang napakasimpleng tagpo, pero punong-puno ng damdamin. Ngayon, may isang bagay kaming gustong erespeto at sana'y maunawaan ng lahat, may pakiusap si Medith, para sa mga nakakuha ng video o litrato nila ni James together, kung maaari, huwag na po nating i-post online. Alam namin na nakakakilig, nakakatuwa, pero sana, ibalato na lang natin sa kanila ang tagpong yun. May mga taong nasasaktan na, lalo na ang pamilya ni James, na hindi sanay sa ganitong exposure. Si James, tahimik na tao, at ang mama niya, isang guro, may dignidad, may tungkulin, ayaw na naming may maapektuhan pa, at si Medith, naintindihan yun, kaya sana tayo rin. Ang selebrasyong ito ay hindi lang para kay Medith, isa itong paalala kung gaano kahalaga ang tunay na koneksyon, respeto, at pagmamahalan. Muli, salamat sa lahat ng dumalo, at sa mga nanonood ngayon, salamat din sa pag-unawa at pagrespeto. Happy twenty-third birthday, Medith, we love you. Maraming maraming salamat mga ka-viewers sa walang sawang pagmamahal nyo po sa munting channel ko. Hanggang sa muli, please subscribe, like and share for more updates.